Second video. Okay. I still have 1 month vacation bago bumalik sa trabaho. Umuwi ako sa Pilipinas around September. Pagkarating na pagkarating ko sa Terminal 3 sa NAIA, nag-check-in ako sa Pasay, sa Sogo Hotel. Kasi by the night, ano eh, uuwi ako ng Bicol. So, naghanap lang ako ng hotel para mapag-stayan. Tapos, nung nasa Sogo Hotel na ako sa Pasay, may bellboy sa akin na nag-assist. Nung nakita ko yung bellboy, syempre, inalalayan niya yung mga luggage ko papunta dun sa room na kinuha ko. Nung nasa elevator kami, tinanong ko siya, sabi ko, "Kuya, bakit hindi ka mag-apply sa barko?" Ang sagot niya lang sa akin, "Ano kasi sir eh, hindi kasi ako nakapagtapos." Sabi niya ganun. Sabi ko naman sa kanya, hindi mo naman kailangan ng ano eh, na may natapos. Ang kailangan mo, yung experience, yung trabaho mo ngayon dito, pwede mong gamitin yan sa pagbabarko eh. Tapos, doon na nag-end yung conversation namin. Nakita ko yung sarili ko sa kanya bago ako nakapagtrabaho sa barko. Actually, mas mataas pa nga yung trabaho niya eh, kumpara sa trabaho ko noon sa Pilipinas. Pareho kaming hindi nakapagtapos, pero kahit ganon, nagawa pa din natin makapagtrabaho sa barko. Ano, yung experience lang, syempre. Kung ano yung naging trabaho mo sa Pilipinas, yun lang din ang magiging sandata mo para makapagtrabaho sa barko. Actually, meron akong isang katrabaho. Nakapagtapos siya ng Human Resource Management. Na-apply niya yung course na tinapos niya sa trabaho niya. Pero pangarap niyang magbarko eh. Kaya ang ginawa niya, nag-back to zero siya. Nag-apply siya sa Diamond Hotel bilang isang room attendant. Di ba ang layo? Ang layo ng course niya doon sa trabaho na in-applyan niya sa Diamond Hotel. Pero ginawa niya yun for one reason. Gusto niya kasi makapagtrabaho sa barko. So yun, nag-room attendant siya. And after that, nung siguro within after 1 or 2 years, tinry niya nang mag-apply sa barko.